Magandang araw, kapatid. Ngayon ay mananalangin tayo sa ating Panginoon tungkol sa ating mga anak. Maraming salamat po, Panginoon, na kayo po ay nasa kalagitnaan namin at sa mga oras na ito po ay inilalapit namin sa inyong trono, Panginoon, ang aming mga anak. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala at naway dinggin po ninyo ang aming mga kahilingan, Panginoon. Maraming salamat po. Diyos Ama, turuan niyo po kami kung paano palakihin ang aming mga anak ayon sa inyong kalooban. Kayo po ang masunod, hindi po kami, Panginoon. Ilagay niyo po sa aming isip, Panginoon, ang tamang pagpapalaki, ang tamang pagsasalita, at uh, naway magampanan namin ang aming mga tungkulin bilang magulang sa kanila. Huwag kaming maging marunong sa aming sariling kaisipan, kundi umasa kami sa inyong salita, Panginoon. Naway kahit sa batang edad pa lamang po ay makilala nila kayo at magkaroon sila ng relasyon sa inyo, Panginoon. At naway maging madasalin sila sa lahat ng oras, Panginoon. Kayo po ang tatawagan nila. Naway lumaki po silang tapat, responsable, at palagi po silang manindigan sa tama, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng wisdom, Panginoon, at karunungan para matutunan nila ang tama at mali at manindigan sila palagi sa tama, Panginoon. Magkaroon sila ng takot sa inyo na malalapit sila sa katotohanan palagi, Panginoon. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng tapang na harapin ang mga pagsubok na darating sa buhay nila dahil alam nila na kasama niyo po sila. Alam po namin bilang magulang, Panginoon, na mahal niyo po ang aming mga anak. Kung kami po mahal na mahal namin sila, higit po kayo, Panginoon, dahil galing po sila sa inyo. Regalo niyo po sila sa amin, Panginoon, at nilikha niyo sila gaya namin. Maraming salamat po na isinusuko namin ang kanilang mga buhay sa inyo at kayo po ang mas nakakaunawa at mas nakakaalam ng karapat-dapat para sa kanila. Maraming salamat po, Panginoon. Espiritu Santo, gabayan niyo po ang aming mga anak sa tamang pag-iisip. Bulungan niyo po sila palagi at gabayan ang kanilang isip, ang kanilang puso sa lahat ng bagay at sa lahat ng oras. Maraming salamat po. Diyos Ama, protektahan niyo po ang aming mga anak sa aspetong pisikal, emosyonal at espiritual na buhay. Gabayan niyo po sila at ilayo niyo po sila sa kasamaan at tulungan niyo po silang magtiwala at umasa sa magagawa ninyo sa kanilang buhay. Huwag umasa sa ibang tao o umasa sa sariling karunungan, kundi umasa sa inyo, Panginoon, sa inyong salita.
Higit po sa ano pamang bagay. Maraming salamat po. Pangunahan niyo po ang takbo ng kanilang isip at puso. Nawa ito ay maging kaaya-aya at kalugod-lugod sa inyo, Panginoon, at para sa kanilang kabutihan. Panginoon, kapag dumating po ang pagsubok sa kanilang buhay, nawa tingnan niyo po ang mga luha nila. Kahit po mahal namin sila, Panginoon, alam po namin na hindi po sila absuelto sa pagsubok ng buhay, pero alam po namin na ito'y makakatulong sa kanila para sila'y maging matatag at maging madasalin. Maraming salamat po at magiging malakas sila at matapang dahil kasama niyo po sila sa bawat sitwasyon. Maraming salamat po, Diyos Ama, dahil sa presensya po ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, nandun po ang ligtas na lugar ng aming mga anak. Maraming salamat po. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.